Buksan ko na lang tong trapdoor. Ang problema ko lamang ay baka makapasok ang pusa mga kalapatids. Pero tingin ko naman hindi makapasok dyan ang pusa mga kalapatids. So bubuksan ko na lang to para makapasok yung ating ibon. Bukas na lang ng umaga para hanggang maghapon na siyang sumubok pumasok. Tingnan natin kung papasok. At yun. So yun nga, papalitan na rin natin ng tubig to. Nakahanda na naman yung tubig nila. Ayan, oh. Tubig lang ibibigay natin kasi kahapon hindi rin natin na i-vlog. Nagbigay tayo ng amoxicillin sa kanila, antibacterial. Kasi nga masyado silang madaming nakain. Eh hindi naman natin sila napalipad, kaya nagbigay tayo ng antibacterial. At kita ko naman ang result, goods naman, yun pa rin, walang pagbabago. So eto, nakaseparate, gutom na to. Gutom na yan. Naglulugon na naman sila mga kalapatids. Hindi ko alam kung bakit, siguro yung pagpapaligo ko ng malatayon siguro nung